Muli, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po ay nagbabalik sa ating pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ikadalawang uh, kabanata na ng aklat ng Leviticus. At bago po tayo magpatuloy, tayo po ay manalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpapasalamat at nagpupuri sa iyong dakilang pangalan, O Diyos, na siyang patuloy na nagbibigay sa amin ng pagkakataong mas makilala ka sa pamamagitan ng iyong mga salita. Lord, samahan niyo po kami sa aming pag-aaral, turuan niyo po kami at gabayan sa anumang mga bagay, Panginoon, na aming mapag-aaralan ngayon. Dalangin namin ikaw ang siyang maparangalan. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. Ang Kabanata dalawa po ng Leviticus ay <clears throat> tumutukoy sa mga handog na pagkaing butil, ano, kung saan dito po natin uh, makikita kung paano nga ba ito ibibigay or iaalay sa Panginoon. Ang sabi po sa verse one, kung may maghahandog ng pagkaing butil kay Yahweh, ang ihahandog niya ay ang mabuting uri ng harina. Bubuhusan niya ito ng langis ng olibo at bubudburan ng insenso. Bago dalhin sa mga pari, ang paring namumuno sa paghahandog ay dadakot ng harina kasama ang langis at lahat ng insenso para sunugin sa altar bilang tanda na ang lahat ng ito'y inihandog kay Yahweh. Ang usok nito'y magiging mabangong samyo kay Yahweh. Ang matitira sa handog na pagkaing butil ay para kay Aaron at sa kanyang mga anak. Ito ay ganap na sagrado sapagkat ito'y bahagi ng pagkaing handog sa akin. So again, nakikita po natin dito, no, sabi dyan sa verse one, dapat daw po kung maghahandog ng uh, harina ay dapat ito ay nas, yun yung pinakamabuting uri, no? Pinakamabuting uri ng harina. At sinasabi din po na kinakailangan na meron itong langis, no? At insenso. Mapapansin din po natin na sinasabi dito, no, na ang lahat ng matitira ay ibibigay sa mga pari. Sino yung mga pari? Sina Aaron at ang kanyang mga anak, or kung sino man yung mga natalagang mga pari at time. Ayan.
Mahalaga po ang insenso, no, uh, bilang sangkap sa paghahandog ng pagkaing butil sapagkat ito po ay nagbibigay ng napakabangong amoy, no, para sa pagsunog ng handog. Ayan. So, ano pa ba yung mahahalagang dahilan kung bakit merong tinatawag na handog na pagkaing butil? Ito po ang pagkakataong ipinagkakaloob ng Panginoon sa lahat, hindi lang sa mga fortunate but also to those who are less fortunate. Yan. So, kaya walang maipag, uh, ka, walang dahilan, no? Walang dahilan para hindi makapaghandog ng pagkaing butil ang sinuman sa mga Israelita. At ang mga pari bilang mga uh, kumakatawan sa Panginoon, no? Kumbaga, 'di ba sabi nga sa uh, sa Bible, no, na yung lahat ng bahagi ng Panginoon ay mapupunta sa mga pari, no, sa mga priests. Sila yung mga naglilingkod sa templo. Uh, yan, dahil sila yung nag, uh, kumakatawan sa Panginoon, ang lahat ng mga matitirang handog, no, ay uh, entitled sila doon, no? Sila ang may karapatan doon. Kaya nga po mababasa po natin sa Nehemiah na uh, chapter thirteen verse twelve, sabi doon, "Then all Judah brought the tithe of the grain and the new wine and the oil to the storehouse." So sa storehouse siya dadalhin kung saan doon po naninirahan ang mga pari. So ano nga ba yung pagkakaiba ng uh, handog na sinusunog na merong pagdan- pagdanak ng dugo, no? Kagaya ng mga nauna nating napag-aralan. Yung unang handog po na ating pinag-aralan ay ang mga handog na susunugin kung saan ito ay may mga dugo, no? At ang paghahandog ng may dugo noon ay isa sa pinakamahalaga sapagkat ito ay nagsisimbolo, no, sa paglilinis ng kasalanan or yung tinatawag nating atonement for sin. Samantalang dito naman po sa pagkaing butil, walang dugo, no? So, mahalaga din ba siya? Ayan, yan po ang ating pinag-uusapan. Yes, sapagkat yung bloodless uh, offering po ay pagpapakita, no, ng pagpapasalamat. Oh, okay, so yung blood, uh, may blood, uh, with blood, no, offering, ayun po ay yung tinatawag natin na paghingi ng tawad Paghingi ng kapatawaran sa kasalanan, no? Paglilinis ng kasalanan. Samantala, dito naman po sa bloodless sacrifice or yung tinatawag nating grain offering, ito naman po yung thanksgiving offering. Dito pinapahayag, no, ng mga tao yung pasasalamat nila sa Panginoon, no? Kasi syempre po tayo pag nagpapasalamat kasi uh, naniniwala po tayo, no, na kung ano yung ating mga inani, ito po ay dahil din sa katapatan at pag-ibig ng Diyos. So yung uh, grain offering, once again, ay isa po sa pagpapakita ng pagpapasalamat sa Panginoon. At ito po ay isa sa pinaka uh, banal na pag-aalay sa ating Panginoon bilang pasasalamat. Verse four. Kung luto sa pugon ang handog ng pagkaing butil, kailangan ito yari sa mabuting uri ng harina at walang pampaalsa. Ayan. Maaari itong masa- masahin sa langis at lutuin ng makapal o kaya'y lutuin ng maninipis at pahiran ng langis. Kung luto naman sa palapad na kawali ang handog na pagkaing butil, kailangang mabuting uri ng harina ang gagamitin, walang pampaalsa at minasa rin sa langis. Pagpipira-pirasuhin ito at bubuhusan ng langis, ito ay isang handog na pagkaing butil. <clears throat> Kung luto naman sa kawali ang handog ng pagkaing butil, kailangan ito'y gawa rin sa mabuting harina or mabuting uri ng harina at langis ng olibo. Ang mga pagkaing butil na handog kay Yahweh ay dadalhin sa pari, dadalhin naman niya ito sa altar. Kukunin ng pari mula sa, mula sa handog ang bahaging pang-alaala at susunugin ito sa ibabaw ng altar bilang handog upang ang usok nito ay maging mabangong samyo kay Yahweh. Ang matitira ay para kay Aaron at sa kanyang mga anak. Ito'y ganap na sagrado sapagkat kinuha sa pagkaing handog kay Yahweh. Dito po makikita natin, no, kahit ano pang way ng ating uh, paghandog, no, kinakailangan po ay sa may pinakamainam na uri ng harina. And sinasabi din po dito na dapat ay walang libadora, walang yeast, no? Uh, kasi marami pong kahulugan ang libadora or yeast sa Bible. Isa na po dito ay sinasabi ni Paul sa First Corinthians chapter five verses six to nine. Ang sabi doon, "Your glorifying is not good. <clears throat> Do not know that a little leaven leavens the whole lump? Therefore, purge out the old leaven, that you may be new lump, since you truly are unleavened. For indeed Christ our Passover was sacrificed for us. Therefore, let us keep the feast not with old leaven, nor with the leaven of malice and weaknesses, but with the unleavened Bread of sincerity and truth. I wrote to you in my epistles not to keep company with the sexually immoral people. So sinasabi po dito yung leaven ay mga tinatawag na mga kasalanan, no? <clears throat> So, ah, uh, dito makikita po natin na ang nais ng Diyos kung tayo ay maghahandog sa Kanya, kailangan pure, no? Pure, walang mix na pagkukunwari, walang mix na uh, pagyayabang, walang mix na pride, walang mix na pagkatao or double uh, double face na tinatawag natin. Kailangan, when you offer to the Lord, kailangan yung ikaw, yung totoong ikaw. Kaya naman, kung mapapansin po natin, no, inalay ng Panginoon ang kanyang anak, no, without sin, no, walang leaven, no, <laughs> yung tinatawag natin na uh, talagang pure. At paulit-ulit din mo sinasabi, no, na kailangan may oil. So, kagaya po ng utos sa atin, we need to worship the Lord in spirit and in truth. So, yung oil po ay nagsisimbolize din siya sa Holy Spirit. So, kapag tayo nag-o-offer sa Panginoon, dapat may katotohanan at walang pagkukunwari. Verse eleven, huwag kayong maghahandog kay Yahweh ng anumang handog na pagkaing butil na may pampaalsa sapagkat hindi kayo dapat magsunog ng pampalsa o pulot, pulot kung ito'y ihahandog sa akin. Again, sabi nga dito, uh, leaven or ang um, tinatawag nating yeast ay nagre-represent po siya ng kasalanan. So, hindi inaalaw ng Diyos na tayo ay maghahandog na uh, may kasalanan. Okay? So, makikita po din natin dito, hindi rin pinahihintulutan ng Panginoon ang pag-o-offer ng grain offering na meron o yung harina na merong honey or pulot. Bakit? Kasi po, nung time ng uh, yung mga panahon nila noon, itong honey ay isa sa pinaka paborito nilang sangkap ng pag-aalay ng mga tinapay, no, sa kanilang mga iba't ibang mga Diyos-Diyosan. At ayaw ng Diyos, no, na gawin sa kanya ang same ng paghahandog ng mga tao sa kung paano nila hinahandugan ang kanilang mga Diyos-Diyosan. And syempre, dahil paborito ang honey, di ba? Masarap siya, matamis siya, no? Uh, hindi ito inaalaw ng Panginoon kasi, no, ayaw ng Panginoon na tayo ay maghahandog according sa ating panlasa, no? According sa ating terms, no? Ang nais ng Diyos, tayo ay maghahandog ng according sa kanyang kalooban. So, nais ng Panginoon na tayo ay uh, humarap sa Kanya, maghandog sa Kanya ng May katotohanan sa atin, no? Kagaya nga na sinasabi, offer your body as a living sacrifice. Hindi kailangan ng Panginoon na uh, maganda ka, hindi kailangan ng Panginoon na, na perfect ka, na mabango ka. Ang kailangan ng Panginoon is yung totoo ka. So kapag sinabi na maghandog ng walang libadora, ibig sabihin dapat walang pride, walang uh, pagmamalaki. Pag sinabing walang honey, ito naman ay yung dapat na hindi ka nakatuon sa itsura mo, sa appearance mo, kundi dapat is doon sa iyong handog, batay sa pamantayan ng Panginoon, hindi sa pamantayan ng tao. Verse twelve, sinasabi po dito, kung ang unang bunga naman ng halaman ng inyong ihahandog, huwag ninyo itong susunugin sa altar. So, may ibang pamantayan ng Diyos pagdating po sa mga first, um, first fruit, no? At ito ay uh, sinulat niya po dito sa verses fourteen to sixteen. Ang sabi po dito, kung ang handog na pagkaing butil ay trigong mula sa unang ani, kailangan gilingin ito at o isangag yan. Bubuhusan ito ng langis at bubudburan ng insenso. Kukuha ang pari ng bahaging susunugin kasama ang langis at insenso bilang alaala. Ito ay isang handog na pagkaing butil na susunugin para kay Yahweh. So yan po ang procedure. Sabi naman po sa verse thirteen, ah, dahil na-skip natin siya, titimplahan ninyo ng asin ang lahat ng handog na pagkaing butil. Huwag ninyong kakalimutang lagyan ng asin ang inyong handog na pagkaing butil sapagkat ang asin ay tanda ng inyong kasunduan kay Yahweh. Kaya lalagyan ninyo ng asin ang lahat ng handog. Ayan. So, ano ba yung nagsisimbolize, no, sa si, sa asin? Ay, sa, oh yes, sa asin. Uh, ang asin po ay tumutukoy sa purity. No? Uh, purity, yung um, dito mapapansin po natin sa verse three, no, thirteen, ano, na tatlong beses niyang inulit yung asin. Sabi niya, titimplahan ninyo ng asin ang lahat ng handog. Huwag ninyo kakalimutan lagyan ng asin. Pangalawa, ang inyong handog. At pagkain butil sapagkat ang asin ay takda ng kasunduan. So dito po makikita apat, no? Kaya't lalagyan ninyo ng asin ang lahat ng handog. So kasi po talaga dito makikita natin yung kahalagahan ng asin. Ano ba yung kahalagahan ng asin sa atin, no? Yung asin po ay ginagamit natin as preservative, no? Kaya kumbaga hindi madaling masira, hindi madaling mabulok yung pagkain, no? Kapag ito po ay merong asin, especially pag yan ay karne, Uh, mas na poprolong yung life dahil sa asin. Ano pa, yung salt or yung asin ay tumutukoy din po sa pagkakaibigan, no? Sa relasyon ng pagkakaibigan. Kasi nga alam niyo po, nung panahon ng, um, nung mga unang panahon, no, sa panahon nila, uh, merong mga custom or uh, kaugalian na ginagamit yung asin uh, bilang uh, paggawa ng kasunduan, no? So, uh, I guess mai-share ko ito uli sa mga susunod kasi minsan na-share ko to sa aking preaching, uh, yung kahalagahan ng asin at kung paano ito nagsisimbolize ng friendship. <clears throat> Kaya mapapansin po natin, no, kagaya ng unang mga nasabi dito sa verse, sa uh, chapter two na wag lalagyan ng yeast, wag lalagyan ng honey, no? Samantalang dito naman sa huli, lagyan nyo ng asin. So, merong do's and don'ts, no? So, uh, kailangan pag talaga tayo nag-alay sa Panginoon, not in our term, no? Wag yung kung saan tayo convenient. Wag lang dun kung saan tayo maging masaya lang, no? Kailangan nandun tayo sa kung paano natin mapapasaya yung ating inaalayan ng handog. At kagaya nga po na napag-usapan natin kanina, no, yung first fruit po ay mayroong ibang kaparaanan ng nais ng Diyos kung paano natin ito iaalay sa Diyos, no? At uh, kagaya po ng mga una or mga panganay na anak ng ating mga alaga, maging ng ating uh, mga anak ay belong sa Panginoon dahil ito po ay pagkilala at paggunita sa Passover na nangyari sa Egypt. Ganun din naman po pagdating sa mga first fruit, no, sa mga unang uh, ani. Ito po ay maituturing ding uh, belong sa Panginoon. Kaya kung mababasa po natin sa Proverbs chapter three verse nine to ten, sabi doon, "Honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your in- increase. So your barns will be filled with plenty and your vats will overflow with new wine." So dito makikita natin, no, yung utos na ito ay meron ding kalakip na pangako buhat sa ating Panginoon. Kaya muli po ay aking babalikan, no, yung uh, blood, yung ating offering with blood, ito po ay para sa atonement of sin. While the bloodless offering such as grain, no, uh, yung mga butil na ito na ginagawa nating uh, mabuting harina or uh, harina, no, ito po naman ay walang blood, kung saan ito po, ang handog na ito ay nagsisimbolo po ng pasasalamat, no?
pagbibigay pasasalamat at pagkilala sa katapatan ng Diyos sa ating buhay. Kaya sana po ay maging pagpapala sa atin ang ating natutunan ngayon uh, at ang natutunan natin sa pagkakaiba ng bloodless offering at with blood offering, no? Kung saan talagang uh, marami sa atin ang hindi aware patungkol sa katuruang ito, pero ito po ay tinuturo sa atin sa Bible. Kaya sana po ay napagpala ang lahat. God bless everyone.